Meron bang epekto ang ating relasyon sa Diyos sa ating mga plano? O napapaisip ka, no? Minsan kasi, oo agad ang isasagot, pero anong relasyon meron yung dalawa? Merong nagsabi na people who fail to plan, plan to fail. Kaya nga alam din naman natin na kapag tayo ay nagpaplano, maraming bagay ang naipapactor in natin na hindi naman natin kontrolado, di ba? Hindi nga natin alam kung gaano pa kahaba ang itatagal natin sa mundo. Baka mamaya, long-term plans ang ginagawa natin, tapos di na pala natin naabutin. Hindi din natin alam kung ano mangyayari sa hinaharap. Hindi lahat ng bagay kayang i-predict. Ang totoo niyan, mas ang dapat epekto ng pagpaplano ay hindi yung kayabangan na nagmumula sa kaayusan ng plano, kundi kapakumbabaan sa Diyos. Dahil habang nagpaplano tayo, lalo nating nakikita na hindi pwedeng wala ang Diyos sa ating ginagawa. Ang mas mainam at tiyak ay ang pagkakaroon ng mga values na gagabay sa ating plano. Minsan kasi yung plano natin, nakopya lang natin sa iba o kaya hinubog ng mundong ginagalawan natin. Kaya karamihan sa mga plano ay tungkol lang sa pagyaman, pagsikat, material na bagay, at iba pang katulad niyan. Yung mga plano mo ba, saan patutungo? Eh, saan ba nanggaling? Kung meron tayong tamang values, maliwanag kung ano ang patutunguhan ng plano. Ang tamang values din ang magiging sukatan ng tamang pamamaraan kung paano makakamit ang plano. Minsan nauuna yung plano bago ang values. Kaya kung ano-anong pamamaraan ang gagawin, kahit hindi tama, makamtan lang ang plano. Mas mainam, mauna ang values. Ang sabi nga sa Bible, huwag mong isipin na napakarunong mo na. Matakot ka sa Panginoon at huwag gumawa ng masama. Ang tamang values ang magsasabi kung ano ang kabuluhan ng plano ng isang tao. Ang tamang values din ang magpapakita ng tamang pamamaraan ng pagkamit ng plano. Dahil ang totoo, hindi lahat ng taong nakamtan ng tagumpay sa plano ay masasabing matagumpay sa harapan ng Diyos. Kung mali ang plano, wala itong kabuluhan sa harapan ng Diyos. Kung mali ang pagkamit ng plano, hindi din ito kalugod-lugod sa Diyos. Ang mas mainam, alamin ang tamang values dahil yan ang magbibigay katiyakan na hindi mo pa man na-achieve ang plano mo, tagumpay ka na dahil tama ang ginagawa mo. Tuloy lang sa paggawa ng tama at asa ka pa ha.